Inaasahan ng pamunuan ng Abuan River ang pagdagsa ng mga bibisita sa lugar bago tuluyang matapos ang summer season. Sa eksklusibong panayam ng iFM News Team kay Ginoong Billy Perez, admin head ng Abuan River, maaaring sulitin na ng mga turista ang pagbisita sa lugar lalo pat tapos na ang pasukan ng ilang mga paaralan. Aniya, kung dati ay kakaunti lang ang bumibisita sa ilog kapag weekdays dahil may mga pasok ang mga estudyante, ngunit ngayon ay posibleng dumagsa ang bilang ng turista sa lugar upang samantalahin ang kanilang bakasyon. Ayon kay Ginoong Perez, tuloy-tuloy pa rin ang mahigpit na pagbabantay ng mga nakatalaga sa lugar upang masiguro at mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga bumibisita sa ilog.
So far, okay pa naman yung bilang ng mga bisita natin, lalo pag holiday, Saturday, and Sunday. Of course, syempre, sinasamantala din naman na yung vacation ng eskwelahan sa ngayon. Kaya talaga naman na yun po yung time naman na sila po mamasyal at mag-enjoy. Actually, 24/7 naman po yung mga empleyado po natin dito. Kaya nga may mga roving guard po tayo, may night guard, may lifeguard, at saka may mga empleyado po tayo na hinire po ng lokal na pamahalaang lungsod ng Ilagan sa pamumuno po ng ating buting ama na si Mayor J. Diaz na mga agta po. Kasama rin po natin sila, isa rin po sa mga kinuha po ng LGU para katuwang po natin sa pagbabantay at pagpapanatili po ng kaayusan dito po sa may Abuan River.
Para sa iFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!